Pag bibili tayo ng sampung rim ng Mighty, meron tayong makukuha na four kaha ng Mighty. Libre na. O, di ba? Malaki yung ating kita. Okay, hello, hello mga kasari, mga katinderas. Good afternoon sa inyong lahat. Welcome ulit dito sa ating sari-sari store. So, time check. two thirty-seven na. Ayan. Ngayon ay May fifteen. So, ngayon ay May fifteen. So, tapos na yung election. Pero yung tindahan namin, ganyan pa din. <laughs> So, ayan, mag-vlog muna tayo kasi pumunta dito yung Mighty ngayon. Ngayon, May fifteen. Ilang, ano ba sila? Ilang weeks ba sila na hindi pumunta dito? So, last is nung April. April ba yun? Or May? May one ba or April? Basta ngayon pumunta sila. So, vlog ko muna yung ating mga nakuha ng mga Mighty. So, yung uh, Mighty kasi, mahirap kasi sa kanila mag-credit kasi napakaliit ng uh, parang credit line nila. Parang nasa isang rim lang yata yung credit line ko sa kanila. Kaya, minsan nakakainis <laughs> din. Parang minsan ayoko na din kumuha sa kanila. So, nag-cash na lang ako kasi may promo sila. Sabi nila mag-cash daw ako kasi mayroon daw silang promo. Ngayon, pag ikaw daw ay kukuha ng sampung rim na Mighty, meron ka daw makukuha na apat na kaha ng Mighty. So, free yung apat na kaha. So, ito yung free kasi kumuha ako ng sampung rim ng Mighty. Cash ko na binayaran yan kasi kailangan cash, hindi daw, hindi credit, cash. So, kumuha na ako ng sampu kasi nanhinayang ako sa free na four kaha. So, ang laki ng ano natin, ang laki ng tubo natin. Kasi, okay, so bentahan ko nito ay nine per stick. So, times natin, nine times twenty, one eighty kada isang kaha. So, times four natin. O, diba? May seven hundred twenty ako. Ayan, seven hundred twenty yung kita ko dito sa Mighty. seven hundred twenty, pero one four fifty kasi for, uh, ang isang rim ng Mighty is one four fifty. Ang binayaran ko sa sampu ay fourteen thousand five hundred. Tas okay lang kasi may free naman ako, seven hundred twenty naman dito pa. Kasi pag binenta per stick ay seven hundred twenty yung apat na kaha. So malaki yung tinubo ko. Diba? Ayoko sana bumili ng madami kaya lang sabi ko, uh, kukuha na lang ako kasi sayang din yung seven hundred twenty pesos natutubuin ko sa Mighty. And sa Camel, kumuha ako ng Camel. Si Camel ay may ano din. Okay, so si Camel ay wala na yung kanilang uh, promo na bibili ka ng tatlong kaha, kuha ka ng tatlong kaha, tapos may free ka na isang kaha. So, wala na, tapos na daw. So, kinuha ko is anim na kaha, at may free na, eto, cookie ko brown. So, ito ay lima. Ayan. Okay, so ayan, lima siya. So, lima yung nakuha kong free. Okay na din, kasi libre lang naman, walang bayad. So, times natin, kasi fifteen times five, ayan, may seventy-five ako.
Ay, tala.
Ano?
Buwanay.
Okay, wait, may nabili lang ng itlog. Bintahan ko muna. Napakainit.
Ah, ang init na, haggard na yung <laughs> itsura natin. <laughs> Haggard ang tindera nyo. Yan, may bumili lang ng ano ng itlog kaya naputol yung ating uh, video. So, paypay muna ang tindera kasi nainitan talaga. Sobrang mainit talaga dito sa tindahan. Okay, so ayan, continue natin. So, sa ano, copy ko, brown, ito, fifteen times five. Ayan, so may kita ko na seventy-five. Tas kanina, sa Mighty naman ay seven hundred twenty. So, total lahat, seven ninety-five yung ating kinita. So, free lang yun. Wala po yung bayad. Mas okay na din ang ganun, seven ninety-five. Kailangan mo lang ng uh, puhunan kasi syempre, Mighty is malaki, fourteen five yung sampung rim. Kung wala, pero pwede naman bumili daw sa kanila ng lima. So, may free ka rin na dalawa pag lima rim yung bilhin mo. So, promo nila. Hindi ko alam kung hanggang kailan yung promo nila at kung um, at kung saang lugar lang itong promo nila. Ako ay nasa summer area. So, may free sa kanila. Ngayon lang ako naka-avail ng free dito sa ano sa Mighty na to. So, dati nung nagpupunta sila is wala namang ganun. So ngayon lang. So kumuha na lang ako ng sampung rim kasi nanghinayang din ako sa tutubuin ko. seven hundred twenty, uh, seven hundred twenty ba naman yung apat na, na nakaha ng Mighty. So guro na ako. So naglabas na ako ng pera. <laughs> Labas tayo ng puhunan. Ayan. Mabilis lang naman maubos sa amin yung Mighty kaya kumuha na lang ako. So ito yung resibo natin sa uh, Mighty. So ito yung ayan, ito yung sampung rim. Cash pa ito eh. Ayan. fourteen five, one four fifty kasi sa kanila. Tapos ito naman yung credit ko sa kanila. So napakaliit lang, one thousand six hundred thirty-six <laughs> lang. Halos isang rim lang kalahati yata sa ano, six kaha sa um, Camel and ayan, apat na kaha lang sa Mighty kasi dapat daw isang rim. Isang rim da, isang rim lang. So ito lang yung babayaran. Inano nila na magkumuha ko ng isang ng sampung rim, i-cash ko daw kasi may dara, mayroon daw silang pa, ano, pa promo. Bakit ganon? Cash. Dapat credit. Same sa P M F T C. Sa P M F T C mas maganda kasi sa sa kanila. Diba? Kahit uh, kahit hindi mo cash na kinuha, may promo sila. Si Mighty parang iba sa kanila. <laughs> Mahirap si Mighty. Tapos napakaliit ng credit limit sa kanila. Credit limit doon sa kanila, napakababa. Halos isang rim lang. Di pa ako nakakuha sa kanila ng limang rim. <laughs> Okay, so ito lang muna yung share ko. Nainitan na kasi ako. Tapos magre-repack pa ako. So ito lahat yung Mighty natin. Ayan. Ano? Wait, may nabili ulit. Okay, so ayan, balik ulit tayo. May bumili ng bigas. Sobrang init na. Okay, so dito ko na tatapusin itong ating video kasi mainit na din. Okay, so dami ko pang gagawin. Maglilista sana ako kasi wala na kaming stock. Marami na kami wala yung mga biscuit. Wala, sobrang mabenta si mga biscuit.
Ayan. So, daming walang stock din sa grocery. So, ito na lahat yung ating nabili ng mga Mayray. At saka, ayan, may lahat to. Tapos Camels. Camel hindi naman siya ganun kamabenta. So, ayan, napadami, tal napadami tuloy ako ng Mighty <laughs> dahil sa may free na ano na apat na kaha. Okay, so ayan, hanggang dito na lang muna yung uh, vlog natin. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe mo na yung ating channel and click mo na din yung bell dyan sa baba kung uh, uh, para updated ka sa mga bagong upload ko. Sana <laughs> oh, makapag-vlog ulit ako araw-araw. Nabibisi po yung tindera kaya wala ako masyadong update sa inyo. So pasensya na kayo sa mga nakasubscribe dito. Pasensyahan nyo na yung tindera nyo kasi sobrang busy. Ayan. So maraming salamat sa mga nakasubscribe na at uh, lagi nanonood sa ating uh, mga video. Thank you sa inyong lahat. So naka five hundred plus na tayo dito sa ating YouTube channel. Uh, sana mas dumami pa. So subscribe nyo and share nyo na din, and like nyo na din yung ating video para mas madami pa yung makapanood at mag-subscribe sa atin. So ayan, maraming salamat. Happy selling sa ating mga kapwa kasari and katindera dyan. Maupay na udso, maupay na kulop. Maraming salamat. Bye-bye. See you sa next vlog.